Pumunta kami ng B G C guys para mag-scooter syempre. Syempre ito yung family ko. Pumapangatlo sa aming magkakapatid yung naka-blue. Dahil si auntie hindi marunong mag-scooter, umangkas na lang sa kanyang brother. At yung super cute ko na pamangkin, ayan, pinahabol niya yung laruan sa amin. At ayan, yung girlfriend ng kapatid ko, ang galing din mag-scooter.
Galing, galing, galing.
Ako lang ata yung hindi marunong. Buti nga yung mama ko nakakisabay din ng trip ng mga anak niya.
Kaya
Ayan, pinaangkas din siya ng kapatid ko. Yung anak ko din panganay, sobrang tuwa-tuwa din. Ayaw niya nang umalis doon sa scooter.
ayan, scooter.
Di ko alam kung anong oras yun mauubos kasi naglolobat yun guys. At sa wakas, yung bunso naming kapatid at saka pamangkin namin nakakuha na talaga ng scooter kasi kanina pa sila naghihintay guys, ilang oras, mag-iisang oras na siguro hindi pa sila nakakuha. Kaya ayan yung dalawa. Yung kapatid ko din at saka girlfriend niya nag-enjoy din sila.
Ayan.
Ayan, paikot-ikot sila, ang bilis. Ayoko niyan, hindi ko kaya. Kaya ayun yung auntie nyo, nagvi-video na lang.
Ako
Yung taga-pitik sa kanila guys.
What a beautiful day with the ones I love. I'll always stay. Living my best life, come what may. Together we shine in every way.
Mura kag mapukling.
Nagpa-practice pa yung bunso naming babae guys, pero magaling siya. Wawa naman ang pamangkin ko, tuwang-tuwa siya kahit wala silang scooter.
<laughs>
Siyempre mga uncle, mga auntie, si uncle hindi din magpapatalo. Ayan, ang galing niya din kasi. Marunong yan magbike.
May patuya pa hinay. Nool. Ambot. Gitaban na. Di ba kabalo na ka?
Ah, ito talaga yung bunso ko. Tinanggal niya pa yung tsinelas niya para lang mag-practice.
Nagapan siya sa.
Kami ni Julia, angkas kaming duha dong.
Sige, sige.
Day, dito ka, day. Angkas, day.
At may dadagdag palang hindi marunong itong kapatid kong isa, kaya tatlo na kami ng mama ko.
Balance ang imong lawas. Kamo man ka mo bike.
Hindi ko kabalo.
Ta! Ikaw mo bike.
Sakit na kayo kong ko. Hindi ko kay bang mo bike. Sa ano, ano sa ko nakabalo mo bike? Di ko kabalo.
Pero okay ra man sa dingon na balance ang imong kon ba.
Tukso? Bakit? Hello?
Hello. Hello.